Nakabantay ang mga pulis sa ilang ospital na posibleng puntahan ng isa sa mga nakatakas na suspect sa panloloob sa isang jewelry store sa SM Mall of Asia. Na-recover kasi ng mga pulis ang hinubad na damit ng suspect na may dalawang tama ng bala sa likod. Balita hatid ni Jay Sabale.
Sa kuwang ito ng CCTV, makikita ang isa sa 10 sospek sa panloloob sa tindahan ng alahas sa SM Mall of Asia sa Pasay City noong linggo ng gabi. Ang sospek, nakaitim na pantalon, puting polo na may disenyong asul, naglalakad papasok ng mall. Isa raw ang sospek na ito sa mga nagpaputok ng baril at nakabarilan ng mga rumesponding pulis. Paniwala ng mga pulis, sugatan siyang nakatakas. Na-recover umano ng mga otoridad ang kanyang damit na duguan at may dalawang tama ng bala sa likod. Nagbabantay ang mga pulis sa mga ospital na maaaring puntahan ng sospek. Ang nahuli namang sospek sa engkwentro noong linggo na inquest na at ngayon naharap sa reklamong robbery with frustrated homicide, attempted homicide at illegal possession of firearms. Nakunan din ng CCTV ng SM Mall of Asia ang iba pang sospek pero hindi pa inilalabas ng Pasay Police ang footage. Paniwala ng mga pulis, maaring isa o dalawa sa mga sospek ay kabilang din sa grupong nanloob sa SM Megamall noong January 26, 2013. Posibleng bahagi raw ang grupo ng mas malaking Martilyo Gang Syndicate. Paniwala naman ng PNP Criminal Investigation and Detection Group o CIDG-NCR, hindi lang iisang grupo ang bumubuo ng Martilyo Gang. Posible ring iba-iba itong grupo na iisa ang modus ng pagnanakaw. Nag-iiba rin daw ang paraan ng pag-atake ng mga grupo.
Siyempre, nag-evolve yan kasi tayo, naghihigpit din yung PNP. So, kina-counter din nila. Ganon din yung mga yon eh.
Ang isa pang dahilan kung bakit notorious umano ang Martilyo Gang dahil madali lang silang nakakapagpiansa.
As much as possible, hindi sila papatay. Kasi alam nila na pag pumatay sila, non-bailable na yun.
Panawagan ng PNP sa publiko, maging mapagmatsyag.
Kung makita ganon o meron kayong suspicious lang na ano, i-report nyo lang kung sino sa security guard doon o kung sino pinakamalapit na police doon, i-report nyo lang para makagawa ka ng action.
Jay Sabale, GMA News.